Yan mga buddy, meron tayong bagong kasama. Mga baguhan, si Kuya at saka yung inaanak ko. Iniwan muna namin si Bunso kasi akala namin mataas pa yung tubig. Yun pala, low tide na. Balikan na lang namin mamaya para maligo. So ayan, good luck mga buddy. Dito na kami mga buddy sa spot. Ayan yung kasama ko, si Kuya at saka yung inaanak ko. Susubok ulit tayo ngayon dito sa spot kung saan nakahuli si Kuya ng kanyang first fish. Yung malaking talakitok. Ayan si Janos. Hindi pa dumadating yung order niyang uh, fishing uh, gear. Yan yung inaantay natin para mag-fishing na kaming tatlo. Tig-iisa ng gamit. Ayan, first cast. Yun. Soft bait yung gamit namin. Yan. Soft bait din yung gagamitin ko. Ito yung ginagamit kong sit up, yung kay Bibi Ray Ray. So ayan, let's go. Try tayo. Yan, unang hagis natin. Soft bait. Lipat tayo mga buddy. Iniwan muna natin yung mga bata para mag-practice sila dun. Dito tayo mag-fishing sa portion na to. Try tayo dito. Pero malaki na yung low tide. Expected na natin na medyo mahina yung mga kagat ngayon kasi parang nasa lalim, malalim na sila ngayon. Pero subukan pa rin natin. Maganda kasi yung panahon, medyo di mainit. Kaya napag-isipan nating mag-fishing ngayon kahit tanghali na.
Yan, dito tayo magpi-fishing kasi medyo maliit yung mga alon dito. Pero mga ilang araw din tayo bago makapag-fishing ulit dito. Kasi yung mga nakarang araw, malalaki talaga yung alon kahit low tide, hindi tayo makalapit dito. Mahirap kasi magkas tayo dito sa likuran, sasabit dito sa mga kulapo. Marami na tayong na-donate dito na lure, kaya nadala na tayo. Yan, try ulit tayo dito. Soft bait pa rin yung gamit natin. Pero nagpalit kami ni kuya ng ano, ng sit up. Alalayan na lang natin kasi maliit yung lure natin. Hindi bagay sa sit up. four thousand series yung reel natin. Dahan-dahan na lang yung pag-retrieve. Papalitan na lang natin mamaya ng mabigat-bigat na pain. Try muna natin si soft bait. Baka may maakit. Yan, gamit po tayo ngayon ng jig point na fifteen grams. Palitan natin yung soft bait. Unang hagis. Medyo malalim kasi dito yung spot. Palubog-lubugin natin ng konti. Tapos, jig natin. Yan. Sana may maakit. May maakit man lang na pangulam kay Jigpoy. Wag lang sasabit.
Sa unang hagis, wala. Pangalawang hagis. Try tayo sa pangatlo. Kasumabit si Jigpoy. Mapopoy-poy. Uy, ano yun? Pawikan. Yan, mayroon tayong nakitang malaking tuhilon mga buddy. O yan, ang laki. Tinubuan na nga ng ano. Ng, yan, ang laki. Tinubuan na ng shell. Pero isa lang yung nakita natin. Balik na lang natin. Magpakarami ka. Baka ikaw yung mama nila. Yan mga buddy, peak na ng low tide. Napakaganda. Ah, hindi gaanong mainit. Malilim ngayon yung uh, spot natin dito. Masarap maligo. Yan yung Divinobo Island. Kung saan box pa rin tayo doon. <laughs> Yan, may paparating na pump boat. Galing Divinobo. Yan yung spot natin. Low tide. Sagana sa Kulapo. Yan, ang kapal ng Kulapo. Yan, mga ilang minuto na rin tayong nagkakas. Siguro hindi na lang minuto, mga one hour na. Wala pang nag-strike. Try tayo dito. Try tayo dito. May malaking bato pa rin dyan sa harapan. Kailangan i-control natin yung pagcast natin, baka masobrahan. <laughs> Sasabit yun.
Wala talaga. Yan, lilipat muna kami sa aming paliliguan.
Pwede mo
Yan. Natapos na kami mag-fishing, wala kaming nahuli. Maliligo na lang kami. Lipat kami doon kasi doon sa aming unang niliguan, madumi. Yan.
Nagblablag.
Lipat tayo doon sa tawagin naming lunggunon. Yan, bumaba na kayo at maligo. Ilang ang kahoy tanggalan ulit niyo, iligid. Ngadto na la, didahit nga may kulapo. Sige na bibi, ngadto baba. Babaw man light. Yan, pag walang nahuhuli, second option, plan B, maligo na lang. <laughs> Bibi.
Look at.
Yeah, <laughs> nahadlok kay nababaw man light. Sige na.